Nabalot ng abo ang ilang lugar sa paligid ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island kasunod ng pagputok nito noong Lunes ng gabi. Dahil dito, sinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Kanlaon. Batayan sa inaprobahang resolusyon ng Sangguniang Panlungsod kung saan binanggit ang epekto sa kabuhayan ng mga residente, lalo na't isang agricultural city ang Kanlaon. Samantala, kabilang din sa mga lugar na naapektuhan ng ashfall ang bayan ng La Castellana, La Carlota City at Bago City. Sa Barangay Araal sa La Carlota City, hindi lang bubong ng mga bahay ang natabunan ng abo kundi maging mga pananim. Ayon sa mga residente, makati sa balat ang abo at masakit sa ilong ang asupre. Nasa loob ng four kilometer radius permanent danger zone ang Barangay Araal. Ngunit sinabi ni Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior na kailangan ding mag-ingat ang mga nasa labas ng permanent danger zone.
Beyond the four kilometers, kailangan nating uh,